Hello mga ka-viewers! Panoorin natin yung mga isang content natin. Si Sir Christian Lacson, ang alaga niya si Kwak-kwak. Ayan o. Very unique talaga, kakaiba yung kanyang uh, alaga. Si Kwak-kwak, gumala sa mall. <laughs>
Kwak-kwak. May page ka, sir? May page ka?
Sa Reels lang.
Reels. Oh, magre-reels din ako eh. Sunny Delvera, sir.
Ah, sir. Christian Lacson sa akin.
Ah. Christian Lacson.
Lacson. Sa Reels yan.
Anong profile mo, sir?
Matanda.
Matanda. Oo. Sige, sir. Post ko to, sir, ah.
Ah, uh, naman sa akin. Makikita mo naman nakakuha sa akin.
Ah, okay, okay. Sige, sige, sir.
Thank you so much guys sa inyong panonood sa alaga ni Sir.